Ginisa na naman sa Senado ang Philippine Charity Sweepstakes Office matapos pag-usapan ang nasa 2,000 lotto agent na nawalan umano ng trabaho dahil hindi nabigyan ng bagong machine. Nangyari yan sa hearing ng Senate Committee on Games and Amusement.
Sana nga po magkaroon na sila ng mga machine kasi magwa 1 year na po sa October 1 na wala po silang income. Marami pa hong nawalan ng trabaho. Kahit ako nga rin po na-terminate din.
Ayon naman sa PCSO, higit 270 ang mabibigyan ng bagong machine at 207 dyan ay na-issue na para sa installation. Prioridad din nila na mabigyan ng trabaho muli ang libo-libong ahente na nawala ng kita. Ngunit sabi ng Philippine Online Lottery Agents Association, hindi pa nasasabihan ng ilang branch manager na magkakaroon na ng bagong machine. May nagbanta pa nga umano sa kanyang buhay pagkatapos niyang magsalita sa pagdinig dati ukol sa sitwasyon ng mga agent.
Siyempre, I fear for my life also kasi I come here to help the 2,000 lotto agents po and nagpa-blotter na po ako na baka nga something might happen to me.
I will coordinate with the PNP, COMSEC. Siguro coordinate tayo sa OSAA para bigyan ng security si ma'am para masiguro makauwi siya ng maayos sa bahay niya.
Humingi rin ng solusyon si Tulfo para sa mga natitirang higit 1,000 lotto agent na di mabibigyan ng trabaho ng PCSO.
Pag nagtayo po ng outlet, yun daw pong terminal na gagamitin, that will cost 450,000 pesos. And you need to wait for at least 18 months. Ito pong sa COCB na amin hong tinatawag, wala hong expense on our part. They will use their gadget at their own expense.
Napag-usapan din ang nais ilabas na bagong proyekto ng PCSO na Lotto Bilyonaryo. Inspirasyon nito ang mga lotto program sa ibang bansa gaya ng Powerball at Mega Millions. Ngunit kontra rito si Tulfo dahil kailangan ayusin muna ng opisina ang mga issue sa integridad nito bago gawin ang mga ganitong proyekto.
Peace, itong lotto games, para sa mga mahirap to eh, diba? Base sa mga kumakalat dyan sa social media, na ang nananalo ay hindi naman talaga mga mananaya, kundi yung mga nangangapital.
Napag-initan din ng Information and Communications Technology Department sa pagdinig. Hiniling kasi sa huling hearing na gumawa ng assessment ang ahensya ukol sa integridad ng PCSO Lotto Games. Nakapagsumite nga ang DICT ng Vulnerability Assessment Report ukol dyan, ngunit wala sa pagdinig ang mga tauhan nito na kayang ipaliwanag ang resulta. Sabi ni Tulfo, dapat kasama ang DICT sa susunod na hearing ukol sa issue. Para sa Agenda, Agatha Gregorio, BNC.